Kaya guys, dito pa rin tayo ngayon sa may I F C. Magbibideo tayo, titingnan natin yung uh, mga kababayan natin. Uh, bibideo natin kung sino yung kakaway at saka ngingiti sa ating camera. Yun ang iba-vlog natin ngayon. Titingnan natin yung uh, mga ngiti ng ating mga bayaning mga O F W rito sa Hong Kong. Kung sila ay uh, kakaway or papansinin yung camera natin na ay, hi, hi, kabayan.
Kuya.
Yan, kabayan, nag-hi na. Yan yung content natin ngayon, ang mag-hi sa mga kababayan natin dito. Yan, maganda magpa-picture dito. Ate. <laughs> Ayan guys, ate. Oh. Yan yung content natin ngayon, yung mga mag, mag-hi. Hi, thank you. Bibisitahin natin yung kalabaw dito kung umalis na ba o hindi.
Hindi masisira kung malayo ka lahat. Hindi. Bagong gawa yan.
Ayan. Kita mo yung kalabaw, may maputik siya pero ang linaw ng tinutubugan niya. Oh. Hi, kabayan! Yung mga kababayan, oh. Yan. Yan, mga kababayan natin, oh. Kita mo? Yan, mga magagandang mga, napakagandang mga ngiti ng mga kababayan nating O F W rito sa Hong Kong. Galing. Hi, kabayan. Kabayan, hi. <laughs> Ayan. Mga nag-hi sa ating camera. Ayan si ate, hi daw. Hi. <laughs> Hi sa inyo, kabayan. Hi. Hi. <laughs> Mga kabayan natin. Pwede pakain?